So, papunta kami ngayon sa ano, gagawa ng income tax return namin. Magpa-file kami ng income tax return. Dito sa Canada, pagdating ng February, March hanggang April 30, magpa-file ng individual income tax. Ito yung mga employee. Yung mga kagaya kong mga empleyado, ito yung mga buwan na kailangan mo na mag-file ng income tax return. Actually, yung mga income tax dito, dinideduct na yan tuwing kada sweldo mo eh. Kaya lang, ang kainam lang kasi ng pagpa-file ng income tax, kung meron kang mga tax credit o refund, sumobra yung bayad mo, o may mga, halimbawa, yung mga tuition fee ng mga anak mo, kaya kung nag-aaral ka, yung tuition fee mo, may mga credit-credit yan eh, o kaya nagrerenta ka ng bahay. Tapos, kung ano-ano pang mga special expenses na pwede kang magka-tax credit, magkukusyon na magkakaroon ka ng refund. Ang ibig sabihin ng refund, ibabalik sa'yo ng gobyerno yung sobrang ibinayad mong tax. Kaya nga nagpa-file kami kasi madalas naman may refund ka eh. Minsan $500, minsan $200. Yung pang iba, yung mga may mga anak na maliliit pa. Usually nagkaka-refund yan ng mga $2,000 hanggang $3,000. Minsan naman, meron din palang nagbabayad ng ano, tax. Kumbaga eh, nagbayad ka na dati, di ba? Ngayon magbabayad ka pa uli kasi kinulang yung diniduct sa'yo na tax.
Okay, nandiyan yung phone mo. So ako muna yung pupunta kasi pilahan din to eh. So ang babayaran namin ngayon ay $50 per person. So sa pera natin, 2,000. So 2,000 pesos ang bayad namin para lang makapag-file ng income tax. Pwede mo rin gawin yon na ikaw sa sarili mo. Kaya lang kung hindi ka expert, baka hindi ka maka-refund or hindi mo makuha yung dapat mong makuha pag hindi ka ganun karunong. Kaya nagpapagawa na kami. Madulas eh. Dahan-dahan ako sa paglalakad. May mga parteng daan na madulas yung may yelo. Ayan, Filipino store yan. Filipino store yan. Mga pagkain Pinoy. Tsaka nagbebenta rin sila ng lutong ulam dyan. Mga pagkain ulam na Pinoy. Hello. Meron kaming schedule. Pwede yung ano, di ba? Yung wala pa yung anak ko pero dala ko na yung tito nila. Pwedeng malate yung anak ko, mamaya pa siya kasi may trabaho daw. Yung isa. Pwede ba siyang...
Hindi siya makakapirma? Pwede naman idalhin niyo for signature. Yung iba pinauwi para pumirma eh.
Wala yung paper. Oo, yung ano niya kasi wala dito eh.
Bayad?
Yung dala-dala niya. Mag-isa na.
Ay, paano magagawa yung papel?
Pupunta siya dito. Pwede ba siyang malate?
Ay, siya na lang?
Oo. Pwede ba yon? O, sige ha. Sige ha. Thank you ha. Ay. So, dito kami nagpa-file ng ano, income tax. Ayan, taon-taon dito kami nagpapagawa ng income tax namin.
Bali, ang binabayaran namin eh, ano, dati $40 last year. 1,600 pesos yun kada tao. Ngayon, $50 na. 2,000 piso kada tao ang pagpapagawa ng income tax. So, kaming apat, kaming lima, 250. Bali, 10,000 pesos ang babayaran namin para lang sa income tax. Para lang gawan kami ng income tax return. So, ang babayaran namin, bale, 2,000 piso kada tao para lang igawa kami ng income tax return. Ngayon, lima kami, tatlong anak ko tsaka kami mag-asawa, bali 10,000 pesos ang babayaran namin para lang gawin kami ng income tax return. Pwede rin namin gawin yun, kaya lang hindi pa ako ganun ka-expert. Aaralin ko pa lang yun. Kung gusto mo makatipid, pwede rin ikaw ang gumawa ng income tax mo, ikaw na ang mag-file. Ngayon, pero kung gusto mo namang ma-maximize yung income tax return mo para makaroon ka ng refund o makareceive ka ng extra cash, kailangan yung eksperto ang gagawa. Kasi kapag ikaw nagkamali ka, hindi mo nakuha yung dapat mo makuha, hindi mo na makukuha kasi nga nagkamali ka na ng ano, computation. Kaya magbabayad ka na lang para mas accurate yung pagpapagawa mo ng income tax. So, natapos na kami mag-file ng income tax at bumili kami dyan. Ayan. Tindahan Food Mart. Ano po yan? Filipino. Ayan po siya. Filipino food.
What's going on? Bro.
Ayan. Galing po kami ng Tindahan Food Mart.
You didn't wait.
At yun ay Filipino owned store po. Ang tinitinda doon ay mga lutong ulam, mga Pilipinong pagkain, yung mga chichiryang Pilipino doon. Tapos may mga ano pa nga doon, eh, turon, kwek-kwek, ganyan. So, ayun yung pinamili namin. Ito, ipapakita ko sa inyo. Mahal din to, ah. Kasi ano po eh, nagmamadali kami. Kaya ito yung tinatawag nilang kwek-kwek. Ang ginamit nila dito ay, so ito yung tinatawag nilang kwek-kwek. Ayan. Itlog ng pugo ang ginamit nila imbes na itlog ng manok. Pero meron kami nabibilhan na nagtitinda rin ng mga itlog ng manok na kwek-kwek, yung mas malaki. Ito, alam niyo ba kung magkano to? 100 pesos ito dito. May kasama pang tax yan. Tapos mag-aano pa sila, magcha-charge pa sila ng tax. So, i-convert mo to to $2.50. So, sa pera natin, 100 pesos ang isang tusok. Ano lang po yan? Itlog ng pugo. Kwek-kwek din dito yan. So, bumili lang kami ng dalawa. Tapos, naku, naubos na yung banana cue niya. Ay, yung kamote cue niya. Alam niyo kung magkano yung kamote cue niya? 160 pesos sa pera natin. Tapos, meron siyang, ayan, palabok.
Yan, yan. Medyo malaki-laki yung palabok. Ayan. Siguro makakakain yung isang tao kung malakas kang kumain. Ngayon, kung mahina kayong kumain, pwede yung dalawa. Ang halaga niya ay 520 pesos plus tax pa yan. Palabok lang yan. Tapos, may see your food, nak. Give it to me. So, kasama ko yung mag-ama ko ngayon. At mga vampira to eh. Takot sa ano, takot sa aking video. Ayan. Ito yung sorbetero. Ice cream. Ayan. Mango flavor. Naka-sale siya ngayon. Nagkataon lang na sale siya ngayon. Ayan. Sorbetero. Ayan. Oh, kita nyo. Ilan ba to? Gaano kaya karami to? Po yung chocolate krinket, ube krinket po na cookies. Alam nyo kung magkano to? Ilang piraso ba? 6 na piraso, 280 pesos. Ganyan kamahal. May tax pa yon, plus tax pa. Tapos itong buko pandan, ayan, kita nyo? Ayan. 130 pesos sa pera natin. Ganyan lang siya. Napakasimple lang, oh. Ako rin, kaya kong gawin to. Ayan, 130 pesos. Tapos yung sorbetero, ayan, yung ice cream. Ilang galon ba to? 1.42 liter. Nakasale siya, ha. Ano lang siya ngayon, 400 pesos plus tax pa. Pero kung hindi to nakasale, nasa ano to, mga 550 pesos. Pero ngayon, nakasale siya, ano lang siya, 400 pesos, sorbetero ice cream. Doon kami bumili sa tindahan Food Mart. So, yung mga pagkain Pinoy dito, medyo mahal ho. Ayan. Ito, ano ba to? Pan de ube daw. Ayan, pan de ube. Ang halaga niya ay 600, ano, hindi pala, 320 pesos. Ayan. 6 na piraso, 320 pesos na tinapay. Ganyan kamahal. Kasi mga pagkain Pinoy kasi dito, ano, bibihira lang ho ang nagtitinda, kaya medyo mahal. Tapos, itong empanada, 100 pesos ang isa. Ayan, chicken empanada, 100 pesos ang isang piraso. Tapos ang turon, natawad ko pa siya, ayan. 40 pesos ang isang piraso, saging na turon. Dapat nga ano to eh, 50 pesos halos, halos 50 pesos siya. Kaya lang binigay na lang ng $1, kaya 140 pesos sa pera natin. Ganyan po kamahal ang pagkain Pinoy. Kaya bihira lang kami bumili kasi nagki-crave kami. Kung kami naman ang magluluto, mahirap din man ho ang magluto, ang tagal gawin. Tapos ilang lang piraso lang naman ang gusto mo. Kaya bumibili na lang kami. Kita nyo? Yan ang mga presyo ng mga pagkain Pinoy dito.
Punta sana kami ng Costco, pero sarado pala siya kasi Linggo.
Never mind, we're not going to What's that thing?
Easter Sunday. Sarado pala siya ng Easter Sunday, hindi namin alam. Ayan. Ayan oh, baka ano, dati punong-puno yan ng mga sasakyan sa mga nag-grocery. Ngayon, walang gaanong sasakyan, halos wala. So, sarado pala siya.
I see it.
Dahil o ano ngayon, Easter Sunday. Hindi namin alam, sarado pala siya. Ito yung sorbetero binili namin, 400 pesos na lang siya ngayon. Dati siyang 550 pesos. Binili namin to sa Filipino owned store. Ito yung buko pandan, 130 pesos ang isa. Ayan. Tapos ito, chocolate, ube crinkets, yung cookies, ano na lang siya, 280 pesos. At ito namang pande ube, 6 na piraso, 320. Yung ube crinkets naman, 6 na piraso, 280 pesos. Ito naman ang ano, ayan, $13. So yung pansit palabok. Ano siya, bali nagkakahalaga siya ng 520 pesos. Ayan. Tapos, ito naman yung ano, empanada. Ano lang siya? 100 pesos ang isang piraso. Tapos itong turon, 40 pesos ang isang piraso. Dati siyang 45 pesos. Tapos ito naman, ano din, kwek-kwek, itlog ng pugo yan ng laki. So, 4 na piraso sa isang tusok, ano din siya, 100 pesos kada tusok. Yan ang, ano. Tapos yung kamote cue, kinain na ng asawa ko, hindi nakatiis, isang tusok lang, 160 pesos.